Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang red at white ay sagisag ng katapangan at kalinisan ng loob, nagbibigay ng lakas ng loob sa bawat hamon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 30, number 16, number 21. Kahulugan ng numero, nagdadala ng mas malinaw na direksyon at tulong mula sa mga taong nakapaligid sa iyo. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang green at silver ay simbolo ng kasaganaan at protection, nagbubukas ng mas maayos na daloy ng oportunidad. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 15, number 12, number 29. Kahulugan ng numero, nagpapakita ng katatagan at mas matibay na pundasyon sa mga plano. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at blue ay sagisag ng kasiglahan at kaliwanagan ng isip, nagbibigay ng inspirasyon sa mga ideya. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 22, number 19, number 27. Kahulugan ng numero, naghahatid ng bagong simula at mas positibong enerhiya. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color white at color violet. Ang kahulugan ng kulay, ang white at violet ay simbolo ng kapayapaan at spiritual na lakas, nakakapagbigay ng malinaw na kalooban. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 4, number 11, number 22. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng dagdag na proteksyon at gabay mula sa kalikasan.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang gold at black ay sagisag ng kapangyarihan at kahusayan, nagbibigay ng karisma at kumpiyansa. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 18, number 14, number 29. Kahulugan ng numero, nagdadala ng swerte sa mga plano at matapang na hakbang. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at blue ay sagisag ng katatagan at malinaw na pag-iisip, tumutulong sa tamang diskarte. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 6, number 13, number 24. Kahulugan ng numero, nagdadala ng balanse at masusing pagpaplano. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at white ay sumisimbolo ng kabutihan ng loob at kalinawan, nagdadala ng maayos na ugnayan. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 31, number 10, number 20. Kahulugan ng numero, hudyat ng paglapit ng mga bagong oportunidad at magandang balita. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang black at red ay simbolo ng determinasyon at lakas ng loob, nagbibigay ng kakayahan na lampasan ang mga pagsubok. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 9, number 18, number 33. Kahulugan ng numero, nagpapakita ng tagumpay mula sa mga pinaghirapan. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color orange at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at blue ay sagisag ng kasiglahan at karunungan, nagbubukas ng bagong pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 10, number 17, number 26. Kahulugan ng numero, nagdadala ng mga hindi inaasahang biyaya at inspirasyon.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gray at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang gray at green ay simbolo ng praktikalidad at kasaganaan, nagbibigay ng tamang diskarte. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 5, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng katatagan at pag-usbong ng magandang resulta. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at silver ay sagisag ng kalayaan at katalinuhan, nagbibigay ng malinaw na pag-iisip. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 17, number 12, number 31. Kahulugan ng numero, naghahatid ng dagdag na swerte sa komunikasyon at koneksyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color aqua at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at pink ay sagisag ng kaginhawaan at espiritual na kaliwanagan, nagdadala ng panibagong lakas. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 36, number 14, number 27. Kahulugan ng numero, nagpapakita ng mas mapayapang landas at maayos na daloy ng emosyon.